Pamahiin sa bigas na dapat ay alam mo. Kung ikaw ay nakararanas ng mga kakaibang pangyayari sa buhay o meron kang trial sa buhay at nagnanais kang mabago ang enerhiya, pwede mong gawin ang ritual na ito sapagkat makakatulong po ito para maalis ang mga negative energies na maaaring nasa tahanan mo. Maaaring magdulot ng kamalasan kung mayroong mga taong mayroong lihim na galit sa inyo. Kaya't nagiging blockage yan, kaya't hindi nakakapasok ang wealth energies papasok sa tahanan ninyo. Maging mga oportunidad sa pera ay hindi rin makakapasok sa tahanan at hindi ninyo mararamdaman ang swerteng para sa inyo. Kung minsan po kasi ang kamalasan ay maaaring magmula sa ibang tao, maging ito ay kapitbahay ninyo o kakilala. Araw na pwede itong gawin, Tuesday, Friday, pwedeng gawin, umaga gagawin. Pwede rin gawin ito kapag maliwanag ang buwan or kapag bilog ang buwan, pwede po ninyong gawin. Pwedeng gawin kung nakakaramdam kayo na merong ganito sa tahanan ninyo, pwede nyo pong gawin. O kung nakakaramdam kayo na hirap makapasok ang swerte sa pera, pwede rin gawin para po mabago nito ang enerhiya at magkaroon ng mga swerte sa pera na maaaring makatulong sa atin. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Money Bowl Ritual. Ang ritual na ito ay gagawin po natin kung nakakaramdam kayo na kayo ay minamalas o mayroong mga uh, negative energies na maaaring nasa tahanan ninyo at walang oportunidad sa pera. Ang ibig sabihin, pakiramdam ninyo, mayroong humaharang kaya't nagkakaroon ng pagbagal o hindi nagkakaroon ng swerte ang tahanan. Ito po ang uh, kakailanganin. Kailangan po ng bigas. Ang bigas po ay one cup ng bigas at kailangan ng siyam na dahon ng laurel, nine coins at green candle. Kailangan po merong green candle. Ano mang uri ng kandila na green, pwede po yan. Sunod na gagawin, ilagay ang bigas sa mangkok o kung anumang lalagyan na meron kayo. Isunod ninyo patayo ang dahon ng laurel, siyam na peraso. Ihihilera nyo po at ihihilera nyo rin yung siyam na coins ninyo at ang green candle po ay itutusok sa gitna ng bigas.
Sisindihan niyo po ang green candle sa loob ng isang minuto. Habang sumisindi ang kandila, mag-wish po kayo. Ang pagsisindi po ng kandila ay sumisimbolo ng pag-burn ng mga negative energies na nasa tahanan na ninyo at aakit po ang green candle ng mga oportunidad na may kinalaman sa pera. Ang green candle po ay sinisindihan din ng mga manunugal sapagkat sila ay naniniwala na ang green candle ay umaakit ng swerte sa kanila bago pa sila maglaro. So, hindi lamang po ginagamit sa iba't ibang ritual ang uh, green candle. Hindi lamang ginagamit yan para alisin ang mga malas na enerhiya. Ginagamit po ang green candle kahit ng mga manunugal. O yung mga mahilig maglaro, ginagamit din po nila yan dahil yan ay nakakaakit ng mga good luck energies at maaaring magdulot ng panalo sa kanila. Maaari pong maalis ang mga malas na enerhiya sa tahanan ninyo, kaya't sinisindihan ang kandila. Kapag ka natapos na po kayong mag-wish, humiling, pwede na po ninyong patayin yung uh, sindi sa kandila at ilalagay ninyo yan sa living room. Huwag aalisin ang kandila sa gitna. Habang nakikita yan ng pamilya mo, natatanaw nila, lalong naa-activate yan. Kapag hindi mo pa nararamdaman ang mga good luck energies na hiniling mo sa ritual na ating ginawa, pwede mong sindihang muli ang kandila na nasa gitna ng ginawa nating money bowl. Dapat po nasa living room nakalagay yan o sa natatanaw. So kung ang sala ninyo, dyan kayo humihiga, ilalagay lamang po ninyo sa gilid yan para hindi matamaan. Habang nakikita yan ng membro ng pamilya ninyo, mas lumalakas po at nakakaakit ng mga good luck energies yan. Kaya't kapag nararamdaman ninyo na hindi pa ninyo nakikita yung mga hiling ninyo, sisindihan ninyo ng saglit ang kandila at ihihiling ninyong muli. Huwag nyo pong, huwag nyo pong uh, isisigaw or huwag nyo sasabihin ng malakas. Ibubulong nyo lang po. At kayo lamang kapag uh, uh, magwi-wish po kayo, kayo lamang. Pero pwedeng makita yan ng mga membro ng pamilya ninyo dahil pinaniniwalaan po na habang dumadaan ang tao sa, pa- sa bahay ninyo, mas lumalakas po ang ritual na yan, kaya't sa living room siya inilalagay na kung saan nakikita ito ng membro ng inyong pamilya.
Ngunit kapag kayo ay may bisita, takpan nyo po yan, itago nyo para hindi nila nakita kung ano yung ritual na ginagawa ninyo sapagkat nawawalan po ng bisa kapag nakikita ng iba. Maliban na lang kung ito ay kamag-anak ninyo. Pero kung yan ay kaibigan lamang ninyo, hindi ninyo kaanak, takpan nyo po sapagkat nawawalan po ng bisa kapag nakikita yan ng iba. Ang ritual po na ginagawa natin sa bigas ay po pwedeng makapagpabago ng mga enerhiyang meron sa tahanan. Maging ang mga stale energies na matagal nang naandyan nakakulong sa area ng tahanan ninyo, maaaring maalis yan kapag sinisindihan ninyo ang kandila. Tandaan po natin mabuti, kapag gagawa tayo ng mga ritual, siguraduhin natin na alam natin ang ating ginagawa at pinaniniwalaan natin para makamit natin ang mga ninanais natin. At mga bawal po sa bigas. Ang bigas po, kapag gagawa kayo ng ritual, huwag niyo pong basta-basta ihahagis. Meron pong tamang paraan ng paggamit kapag ito ay ihahagis. Meron pong pagkakataon na hinahagis talaga ang bigas. Ngunit ito ay ginagawa po ng mga maaalam. Ngunit kung hindi mo po po ito kabisado, huwag mo pong ihahagis ang bigas. Malas po yun. Swerteng ritual gamit ang bigas. Ang bigas po ay pwedeng ilagay sa ating mga wallet. So, pwedeng ilagay yan sa sulok ng ating mga wallet. Nine na butil niyan. Swerte po yan. Umaakit ng swerte yan. Umaakit po ng mga iba't ibang uri ng enerhiya na may kinalaman sa swerte. Pwedeng maglagay sa wallet. Lalong-lalo na kung yung wallet ninyo ay ah, palagi na lang nauubusan po ng laman. Maging ang mga coins nauubos talaga, nasisimot. Subukan nyo pong maglagay ng nine na, ah, nine butil po ng bigas o nine grains. Ilagay nyo sa sulok ng wallet ninyo at samahan nyo rin ng nine coins. Makikita nyo po yung pagbabago kapag ka naglagay po kayo sa wallet. Maging sa inyong mga bag, pwede rin po. Kasi yung ating mga bag, meron talagang iba't ibang uri ng bagay yan. Nilalagyan natin ng iba't ibang papeles, maging ang resibo, o kung ano-anong mga bagay na maaaring nagdudulot ng uh, inauspicious energies sa ating mga bag. So, ang paglalagay ng uh, bigas o konting bigas sa ating uh, mga bag ay maaari po magkaroon ng uh, protective energies para hindi po uh, magkaroon ng mga malas na enerhiya. So, hindi maaapektuhan yung mga luck na meron tayo. At po pwede rin pong gamitin ang bigas para naman po sa ating mga sasakyan. So halimbawa, ang uh, trabaho ninyo ay madalas na nagtatravel at inuuwi o umuuwi ng gabi, umaalis ng umaga, umuuwi ng gabi, magdudulot po ng protective energies laban po sa mga lugar na napupuntahan ninyo ang paglalagay po ng bigas. Ilagay po sa maliit na lalagyan. Maglagay po kayo ng bigas sa ilalim ng upuan ng kotse ninyo para po sa mga negative energies na may kinalaman sa mga spiritual harm. So makakatulong po ang bigas para po sa mga uh, nasa paligid na, na maaaring nadadaanan ninyo dahil madalas ang pagtatravel ninyo or nagtatrabaho kayo ng uh, malayo at nauuwi kayo ng gabi. Pwedeng maglagay ng bigas sa ilalim po ng uh, car seats. Pwede po yan. Sa ilalim ng uh, kotse ninyo, sa upuan ng kotse ninyo, pwede pong maglagay dyan para po maiwasan o magkaroon ng proteksyon laban sa mga uh, spiritual harm. Maaaring sa nadadaan ng lugar para po hindi sila sumama sa sasakyan ninyo. So bukod po sa asin at bawang, pwede rin gamitin ang bigas. Marami pong pamamaraan para makatulong sa atin ang mga bagay na meron sa ating tahanan. Pwede tayong gumawa ng iba't ibang ritual para po magkaroon ng mga bagong enerhiya sa ating tahanan. Maraming maraming salamat po sa panonood.